Binalaan ng Commission on Elections ang mga individual na nais tumakbo sa twenty twenty-five national and local elections laban sa mga sindikatong nanghihingi ng pera kapalit ng sure win na resulta ng halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ibinibida ng mga kawatan sa mga election hopefuls na may kakilala silang Information Technology Department ng ahensya na kayang ipanalo sila sa, sa kapalit na bayad na umaabot sa one hundred million pesos. Paliwanag ni Garcia, hingi sila ng advice sa target nilang biktima at sasabihing nagbayad ng buo ang kabilang partido, kaya mapap- mapipilitang maglabas ng malaking halaga ang biktima at kalaunan ay walang mapapala rito. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na sila sa National Bureau of Investigation upang imbestigahan ito. Nangako rin na ma- makasuhan ang mga miyembro ng sindikato oras na sila ay maaresto na.